Tamang pagkabit ng bar tape. Yun.
Limang oras na kinakabit yung gulong eh.
Gagi, kailangan kong ganun oh.
Kutsara.
Kutsara.
Eka't kukuha ko sandok. Mas malaki yun.
Sir, sa patch kit.
Wala, hindi ko, hindi ko dinala.
Ah, pati pampa. Ah.
Ere naman yung po.
Eh, pam si Jermaine.
Wala kasi.
Dapat pakabitan ni Jermaine ng tapalodo yung kanyang bike eh. Eh, basa. Tingnan mo ka, <laughs> puro talsik ka na dyan sa likod mo. Mahirap tanggalin yung Maxxis na yan.
Kailangan ng ano dyan, boy. Tire lever.
La.
Ito yung gunting.
Gago ka ba? Bubutasin mo ata eh.
Kaya kutsara.
Kutsara lang.
Ginagamit.
Asa na kayo nung bumalik kayo? Nasa port na.
Mas mahal yan, nakita dito.
Sir, nasa ano na po kami, bangad.
Gago mo, hindi na ako lalaro doon.
Wala na yun. Be, sinundo ko. Hindi ba sabi puntahan ko siya? Aba, ayaw sumama at mm, siya daw makikipaglibing.
Ay, sa mo nagpapunta sa'yo.
Oo, hindi ba chinat nga ako? May chat po ako, eka. Tapos eh, isa prank pala.
Alamak yun, alamak.
Naabutan pa ako ng ulan. Ay, nako.
Ang gago.
Nabusit ako eh.
Yung gagawin sa
Pasensya na Sir Ekat, ayaw ako ekang payagan. Makikipaglibing daw kami.
paano ito?
Ay, nako kako, umuulan na. Dapat pala kako, hindi na kita pinuntahan eh. Abala ka.
Mami, oh.
Hirap. Ganyan ako ng ano, sa Facebook.
Alang tire lever.
Kutsara nga, kutsara nga.
Asan nga?
<laughs> Plastic.